Magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, no, mga ka-viewers. So sa umagang ito ipapasilip ko po sa inyo uh, kung paano kami magdidilig. So sa nagtatanong sa akin, ito na po ang sagot guys. So may tatlong tao, may isa doon, ito pangalawa, at doon sa dulo. So ngayon ipapakita ko sa inyo guys, no, kung paano namin to ginagawa. Okay, ganito lang guys. O, tatlo, oh. Yun ang pagkagawa ng tea. So ganito lang, no, ka-simple ang aming ginagawa. Okay. So nasa gitna. Buhay na po ang mga tanim namin. Ito na po sila. Oh, yun, ganyan ang pagdilig. Oh, buhay na po. Ay mga magandang talbos na. Ayan. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Bye bye.